O, di hindi natin nakita yung pinagbunot nila, pero Uh, binunot naman, yun nga lang talaga ang napunta sa <laughs> Northern Mirror, notarial.
Highway kayo, madam?
O, di, di may sobrang isa, ta wala si Gabi. Ngayon, yung sobra, niraffle na naman, ang nakakuha na naman, mirror. <laughs> Kaya talagang para sa kanya.
Dalawang notarial.
Hmm, nakuha ng mirror. Ako order, foreclosure si Ate Phyllis, si Reginald.
Payagan.
Ay, raraffle the hearing dita, madam.
Aramay kason kailangan i-publish, i-raffle mi. Pero no aramay kung mag-raffle na, na inora branch.
Payagan may nakaglowa.
Oh.
Puta nyo ni Satan ay?
Ha?
Puta nyo ni ay?
Dagupan.
Ay, Dagupan. Nag-consume ki laman na pamasahe, kapigal lamet ay.
Kuman?
Kapigal lamet ay si Puello ay.
Ah, baka yun la, June la, ta rotation kami. Akala kami la, diyan tumbo ka raffle, tumbo ka bulan, ag kami ni kaiba.
Ah.
Ang style doon, uupo ka lang, hindi ikaw bubunot. Parang Urdaneta. Ang bubunot yung judge. Halimbawa, uh, tuka ng mirror, uh, Northern Mirror, bubunutan ka. Kung ano yung nabunot niya, yun ang nakuha ng Northern Mirror. Pag may raffle dyan kasi dapat talaga ang newspaper, lalaba ay ano, irarunning ng Sabado. Ano? Noon pa man pag Lunes irarunning, habol-habol. Ano, Sabado para Lunes, kahit na alas, minsan umalis kami doon pag nung nagko-commute pa kami. Umalis kami ng eight thirty doon. Alas otso ay alas diyes ang raffle dito, habol-habulin pa namin. Pag, pag Lunes, pag natsamba mo yung traffic dyan sa Binmaley, talagang matagal. Pati yung mga sasakyan, matagal. eight thirty, alis na kami. Doon na nga kami sasakay ng yung biyahe kami din ngayon. Doon na kami sasakay sa may Dawol. Uh, ganun pa rin ako. Pagdating namin dito, kung hindi quarter to ten, ano na, nine fifty, gano'n. Habol-habulin mo kung dahil sila sa uh, Doon sa may Binmaley, yun palagi na. May kapang pa, kahit na wala yung
Dapat maaga kang aalis mo.
Hmm, bawat aalis. Pagka na yung si Corina noon, naghahabol din kami dyan. Kasi akala niya, alas diyes, alas diyes, aalis kami doon, alas nuwebe. Quarter to nine kami umaalis doon. Habulin namin, natatraffic sa Binmaley. Kahit na may sasakyan ka, dapat alas otso maalis ka. Hindi pwede malas traffic doon sa Binmaley. Kaya yung judge nila dyan talagang bago pa lang mag alas diyes, nandyan na, pumapasok na, hintayin na niya kayo para pagpatak na alas diyes, raffle na agad. Uh, on time yung judge dyan, hindi kagaya ng ibang traffic. Kahit nasa hearing, ganun. Pag sinabi niya eight thirty, dapat eight thirty, nandun ka na nakaready. Tiga, na.
Thank you, madam.